Hi! Last week, sinabi ko sa inyo na i-share ko sa inyo ang recipe namin ng nanay ko sa juicing. Fresh juices lang ang iti-take mo the whole day. Walang iba. Eh, paano yun?
Ha? Ano?
Kapag kaya ng katawan mo, bawal siya sa diabetic, sa buntis, sa low blood, magpa-check ka muna sa doktor kung pwede sa'yo. Mag-take ka kung kailan ka nagugutom, six to eight glasses a day. Mga ganon, ganon ko siya tinitake, six to eight glasses a day. Minimum of three days para sa akin. three days to fifteen days na yung nagawa ko. At kung hanggang kailan mo kaya. Cleansing din to para malinis yung sistema natin. No solids, no coffee, no soft drinks. Kailangan rin uminom ng maraming tubig dahil nakaka-dehydrate din to at dapat kumpleto ang tulog mo kasi ako, sa experience ko, lagi akong inaantok pag nagjo-juicing ako. Why try juicing at bakit ko to ginagawa? Para sa mga nagtatanong kung ano yung skincare routine ko, ito yon, juicing. Kasi naniniwala ako na kung ano yung tinetake ng katawan mo, yun din ang lalabas sa skin mo. Ito ang best skincare para sa akin. Plus, syempre, moisturizer, morning and night. At sa mga nagtatanong kung paano ako nag-lose ng weight, heto yon. Mahirap siyang gawin, pero kailangan porsigido ka at isipin mo para sa health mo yon. Gusto niyo i-try yung recipe namin ni nanay? Heto yon!
Siyempre, kailangan natin ng juicer. Dalawa hanggang tatlong carrots. Ooh!
Yes, Rizpa. No. No. You're going to fall. Rizpa, no! <laughs>
Hanggang dito nang gugulo ka. Dalawang bell pepper. Siyempre, dapat tanggalin yung mga buto. Two to three cucumbers. Ganyan yung pagkakahiwa ni nanay para madaling i-juice. Dalawang apple, pampatamis. At celery. Pwede ring dagdagan ng broccoli para mas masustansya. Heto na! Mahigit na ito sa isang baso. At pwede itong gamitin pampataba sa lupa.
Tikman natin. Masarap. Ang tamis.
Pwede rin ng melon.
Masarap.
Singkamas, pakwan, honeydew. Mas maganda kung ano yung uso sa panahon.
At marami pang iba dahil pwede rin kayo mag-mix ng kung ano-anong prutas at gulay. Pwede kayo mag-experiment. Mas maganda, may kasamang greens para mas healthy, hindi ba? Lagi tatandaan, inhale positivity, exhale negativity. Pag natapos nyo to, malaking ginhawa. At feeling nyo ang gaan-gaan ng pakiramdam nyo. Feeling nyo ang ganda-ganda nyo. That's it. Thank you for watching. Hello to Miggy from Bulacan. Have a great day. Mwah.